Mayong hapon mga idol, magluto naman tayo ng pritong sinigang. Yan mga idol, iprito muna natin yung tuna. Natin gawin, iprito muna natin yung tuna. At ito na yung mga ingredients ko, hindi ko pa nahiwa. So ayan yan, marami pa yan guys. Balihon na to na mga idol sa kabilang side. Ayaw, lutong-luto na yung kabila mga idol. Kay man naman og bali mga idol, maghiwa sa ta sa atong mga sangkap para sa atong pritong sinigang. Ayun mga idol, kumulo na yung tubig na pinakulo natin. Yun, ilagay na natin yung mga sangkap. Yung radish, may talong, may kamatis. Ayun, ilagay na natin lahat mga idol, sabay-sabay na yan. So, wato na nato nga mo bukal mga idol para ato nang ibutang ang atong pritong tuna. Yun. Ibuhos na yan mga idol. Halo-haluin lang natin. Yun, dagdagan pa natin mga idol ng ano para masarap talaga siya ang ating sabaw. Yun, marami yan mga idol. Yan mga idol, antayin lang natin kumulo ulit para ilagay natin yung panghuling sangkap natin, yung ano, gamit natin yung ano, litos. Wala tayong kangkong, so litos lang ating ginagamit mga idol. Ayun, kumukulo na ka. Maglagay muna tayo ng sinigang mix mga idol. Yan. At isunod na natin yung ating litos mga idol.
Yun mga idol, kunting halo-halo lang at luto na ang ating pritong sinigang. Tara na, kainan na naman mga idol. Salamat mga idol. Thank you so much for watching. See you on my next video mga idol. Thank you so much. Bye bye. God bless mga idol.